Kumusta, mga kaibigan? Sa video na ito, pag-uusapan natin ang isang kontrobersyal na prinsipyo sa internasyonal na batas, ang Male Captus Bene Detentus, o sa simpleng salita, wrongly captured but properly detained. Ano nga ba ang ibig sabihin nito at paano ito maaaring iugnay sa mga usapin tulad ng kaso ng dating Pangulong Duterte? Alamin natin. Ang Male Captus Bene Detentus ay isang doktrina sa internasyonal na batas na nagsasabing kahit na ang isang tao ay nadakip sa maling paraan, maaaring ituloy ang kanyang detensyon o paglilitis kung ang korte ay may hurisdiksyon. Sa madaling salita, kahit na iligal ang pag-aresto, hindi nito automatikong pinawawalang bisa ang kaso laban sa kanya. Para mas maunawaan, narito ang ilang halimbawa. Adolf Eichmann Case, 1961. Dinakip si Eichmann ng mga Israeli agents sa Argentina at dinala sa Israel para litisin. Bagamat may paglabag sa internasyonal na batas, itinuloy ang paglilitis dahil sa bigat ng kanyang mga krimen bilang Nazi war criminal. United States versus Alvarez Machain, 1992, isang doktor mula Mexico ang iligal na dinakip ng mga US agents. Pinagtibay ng US Supreme Court na ang korte ay may hurisdiksyon, kaya't itinuloy ang kaso. Nabanggit ni former Chief Justice Antonio Carpio sa isang interview ang prinsipyo ng Male Captus Bene Detentus bilang wrongly arrested but the detention is good. Halimbawa, kung si dating Pangulong Duterte ay iligal na inaresto sa Pilipinas at dinala sa International Criminal Court, ICC, sa Netherlands, ang ICC ang magpapasya kung ang iligal na pag-aresto ay makakaapekto sa kanyang paglilitis. Sa ilalim ng doktrinang ito, maaaring ituloy ng ICC ang kaso kung ito ay naaayon sa kanilang mga patakaran at hurisdiksyon. Yan ang maikling paliwanag tungkol sa Male Captus Bene Detentus. Ano ang inyong opinyon tungkol dito? I-comment lamang sa ibaba at pag-usapan natin. Huwag kalimutang i-like, mag-subscribe at i-share ang video na ito para mas marami pang matuto tungkol sa batas at kasaysayan. Salamat sa panonood!